Hello po, at kami po ay hello po, magandang hapon po.
Hapon po sa lahat.
At walang pasok. Kami ay napunta muna dito po sa Abenson. Bibili po daw kami ng electric fan.
Ayan, sabi electric fan.
Halfway two.
Electric fan para kay Russell at kay kay Mylene.
Ayan, ayan po sina, ayan po yung mga nagagandahang uh, dilag, yan.
Ayan. Nainitan daw sila sa room.
Hi. Hello.
Uh, uh, <laughs> ayan.
Nandiyan pa rin si Ninita.
Ano na, ako ng bagulating kami.
<laughs> Oo.
Oo, uwi kami ng dago.
Sa voice daw doon sa atin.
Ako na ikot.
Oo.
<laughs>
Oh, kamukha ka ni Sunshine Cruz. Russell, ano susukatin mo? Oh, danda, baka mabasag ha.
Ikot natin. Oh, ikot.
Oh.
Ano ba? Baliktad ka naman eh.
Net, alis dyan. Ano yan?
Aray.
Oh, ayan po si Russell, oh. Ayan, oh. Wow. Ang gaganda. Oh, bagay.
Ganito to. Ganito to.
Ano, si Ninita, oh.
Ito yan.
Cuatro Marias.
Maganda to. Asa na? Ito, sabi ko.
Wow, para si Doctor E. <laughs>
Ito. Ganda nito, be, oh.
Bibilyar kayo?
Ilang ata ko, ano to? Apat. One, two, three, four.
Ayan si Russell, oh, wow.
Nabusong-buso si Russell.
Ha? Ang dami. Anong, anong kursunada mo, Russell? Baka gusto po kasi si Russell ma maglaro nitong ganito. Ano ba ang kursunada mo dyan? Ito? Barbie? Ha? Ikaw din, Ninita? Aba nga naman. Hmm. Ay, maglalaro daw sila ng Barbie.
Gusto ni Russell.
Nabalik sila sa pagkabata.
Gusto ni Russell.
<laughs> Ito si Russell.
Gusto ko Russell yung Barbie.
<laughs>
Be, baka mag, ano, na, ano ako
Hindi daw sila nagka-Barbie ng
Ah, oo, yan.
dito, matatakot ako dito.
Hindi sila nag-ano kasi ng Barbie na ganyan.
Gusto mo ng Barbie,
Eh.
Oh.
Russell? <laughs> Ang dami daw laruan.
Ito lang may make up ko.
Gusto pa pong maglaro ni Russell.
Oh, may make-up.
Oh, mga bata.
Pati si Ninita eh.
May ice cream na make-up.
Ito gusto ko, oh.
Oh, may ice cream pa na make-up daw.
Lollipop.
Ito gusto ko luto-lutuan.
Hala!
Kakayan.
Wow! Gusto ko.
<laughs>
Gusto ko ng Lego.
Ay, marami pang ganyan ata sa Sinea doon. Ay, hindi. Pinamigay.
Oh, wala, wala na.
May kutsara, oh, may plato, may...
Pinamigay na namin sa mga preschoolers.
May itlog, ito mo.
Maganda yung Lego.
Oh, may ano.
Ano yun?
Ay, oh.
Gusto mo ganyan? Bibilang ko, bibilang kita. Kaso, pambata naman na yan eh. <laughs> Laki na nila. Kung mga bata pa sana.
Nagbabay na tayo. Si Sini.
Baka ma, baka makita ko kayo sa isang gilid, nagbabahay-bahayan kayo.
Nia, Mike Umyo.
Meow daw, meow.
Russell!
Ano? Kung yun namang isa, bilyar naman ang kusunada ng isa.
<laughs> Billiard.
Ha? Bibilyar kayo? Kaya naman ito. Ala, <laughs> walang laman.
Wow. Tumakbo na yung truck.
Tumakbo yung laman.
Tumakbo na yung truck.
Hindi, makukuha yung truck-truck. Ah, na doon niya sa ano, kataguyan. Oh, si,
Tumakbo na yung truck truck.
si Russell, oh. Ano, ano talaga si Russell eh. Ano ba yan? Kusunada mo ba, Russell, yan?
Ano yan?
Ah, sa mga bracelet.
Ah, oo, kasi
Ganda, baka mabagsak ka.
ay, kaso yung marami pa kayong ganyan nung ganyan, ano? Maganda yung ibang klase, yung parang native.
Hmm.
Pang, pang, yeah, ayan si Barbie kamukha ni Ninita.
Ay, si Barbie. Kamukha pala ni Ninita si Barbie, oh. Iisa ang mukha nila, oh.
Pero pati po yan, oh. Ah. Wow, mukhang Barbie.
Oh. Kusunado ba ni Ninita yan?
Yan ang kamukha ni Ninita.
Ay, kaso naman, ang laki-laki mo na.
Gusto mo ito, Ninita? Tingnan niyo po si Barbie kamukha ni Ninita.
Oo nga, oh.
Oh, kasi gusto daw niya. Oh, sige na, bilhin mo na to. Regalo ko sa iyo, ha? Oh, regalo ko yan.
Oh.
Advance happy birthday.
<laughs>
Kamukha ni Ninita yung Barbie, oh.
Oh. Oh. <laughs>
<laughs> Baka mapanaginipan.
Kursunada mo talaga yan?
Baka mapanaginipan.
Oo, oh, sige. Hmm.
<laughs>
Wow.
Hindi ako nakalaro ganito, bata ko.
Ay, hindi ka nakaregalo niyan?
Ay, bakit?
O bakit parang naiiyak ka naman?
Bakit ngayon? Bata ka pa rin naman.
Bata ka pa rin naman ngayon, ah. Yun, natutuwa si Ninita.
Nanay Lorna, oh.
Oh, tingin nga, yan. Si, gusto raw po niya makaranas nung ano, Barbie.
Oh, wala, ayan.
Oh, ikaw, Russell.
Ay, ay, ay lang laro ko dati.
Ano? Ano laruan mo?
<laughs>
Ay, ay, ay po.
Anong ayayay?
Ikaw, Mylene, ano?
Yung laruan.
Ano, ano yung ayayay?
Ay, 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 ay.
Ayayay, oh, yan daw.
Yayay?
Ay, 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 ay.
Ang laruan daw niyo pa'y ayayay, ayayay. <laughs> Ano laruan mo? Ayayay, ayayay. <laughs>
Oh, yan. Ibili natin si Ninita.
Ang laruan daw niya na ba?
Alam mo, mahal ka namin, Ninita. Eh. Kaya sabi ko sa iyo, magpakagaling ka, oh. Kamukha-kamukha talaga ni Ninita, oh.
Ay, Maylin. Tawa yung Barbie kamukha ni Ninita.
Mm. Naku, malamang lipistikan ni Ninita. Yan, oh, tonto. Nanay Lorna. Bibigay daw niya kay Nanay. Saan bibigay niya kay Nanay Lorna?
Ayan, tuwan-tuwa.
Pera, oh.
Oh.
Aba.
Ay, babae sa
Oh, ayan na. Sige, bili ko. Ano na.
Oh, ano, kukuhanin mo rin yan.
<laughs> Nagpunta lang din sila para.
Ay, naku, ay, nagpunta na padaan dito. Eh, pa, may marami silang kursunada.
May hotdog.
Nako. May nagayahan naman ito.
Anong hotdog?
Ay, ay, bubuksan yung hotdog.
Hotdog.
Ako'y nagayahan.
Nag-iisip.
Tindahan ng manok.
Ako, nagayahan ka rin mga ere.
Ano ba? Kapag nalaro mo na naman ano yan?
Mga pambata naman na yan.
Iba yan.
Huwag na yung mga baka-baka.
Lego to.
Aligo ba yan?
Lego. <laughs> Bubuuin niya. Ayan na lang.
Oh, ikaw, Russell, ano ang anuin mo?
Kasi gaya-gaya na Diyos.
Ha? Yan, pera?
Pera.
Oh, pera daw sa kay Russell.
Oh, hala.
Ah, sige, magkakasyer daw siya.
Hoy.
Sige lang, at least maranasan nila yung uh, maglaro ng ganyan.
Bingguhan.
<laughs>
Ay, gusto ko bingo.
Bingo?
<laughs> Magbibingo tayo.
Ano yan? Bingo?
Oo. Laruan lang. Hindi naman tayo. Ano, bingo, bingo. Oh, bingo. Paano to? Wala lang naman bingo. Ano? Oh, iba na naman gusto mo. Ano gusto mo?
Huwag yung parehas.
Wala pa?
Oh.
Tayo magbuo.
Hoy, sabi ni Nita, wala daw pa.
Nako.
<laughs> Ah, wala lang pala yung bar.
Ay, babalik na natin.
Wala daw pa.
Ibalik. Akin na, ibabalik na.
Wala talaga yung
Walang paa pala. Ay, na, ibabalik na doon.
Mati.
Ha?
Tipid kasi.
Ay, no, kamukhang kamukha kasi niya eh.
Ayaw mo na nagsasalita.
Kamukha niya Lorna.
Ayoko. Gusto ko may paa.
Takot.
Yan. Si Reyna Be, oh.
Natakot ka.
Oh.
Si Reyna. Ang daming damit, Be, oh.
Ah, ah.
Wow!
Ayaw daw niya ng ano, walang pa.
Ako, nag, uh, lalo na itong mga ano na ito.
Ala, ito pala sa... Ay, ito sa akin! Ala! Baka may bingo. Ayan, may bingo tayo sa bahay.
Ako. Ano? Ano yun? Akala ko may kinuha si Russell.
Ano rin sa'yo? Saan tayo?
Pan-baby yan.
Ito, sa'yo.
<laughs> Ayan lang, sana kaya yung ganito mo. Wala na ka pa rin
<laughs> Ay kasi nga hindi nila naranasan.
Ano?
Hmm.
Yun, nakita ko mukha nito tatay nakatirik ang mata.
Uh.
Ayaw mo niya, may cellphone ka. Ito guys, ito, ito dati laro ko sa yan, nanay eh.
Ay, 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 ay.
Ito, ito, ay, ay, ay.
Yung pala yung ay, ay, ay na ba?
Yan yung laro ko dati.
Nabasag pa daw yung kanyang ay, ay, ay.
<laughs>
Alala ni Rhea.
Ayan natin, laruan ko din dati, may cellphone eh.
Ay, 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 ay. Oh, ito pa.
Ah, kasunada na sila.
Ay, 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 ay.
Oh, parang ayaw na biya, bitawan ni Nita. Ah, ah, di ba, palitan mo? Sige, palit na natin. Ah, ah.
Kaya may slime mo. Ayun ba?
Ah.
Ano yan?
Mm, yan. Tuwan-tuwa po sila. Sina Russell dito po sa mga laruan kasi hindi nila naranasan.
Pili ka na, wala ka pa. Ha? Ha?
Mm.
<laughs>
<laughs>
Yan. Ikaw, gusto mo. Wow, gusto tuturan. Hotdog, wow, itlog.
Hindi kasi nila naranasan kaya naman eh. Mm, mm. Kaya tuwan-tuwa sila dahil uh, nakita nila itong mga ano, laruan.
Nabalit ang paa niyo. Balit ang paa.
Ilang mga ano doon eh.
Saba ito, latundan ito.
Walang nakakilala na eh. Nakakilala.
Oh, thank you. Hello po. Taga rito po kayo?
Man dito mga ito, ay sumakay pa talaga eh.
Gutom na, hindi na daw kaya.
Kakain daw sana sila ng siomay.
Dami siomay ko sa bahay.
Ayaw.
Kaya na lang magluto.
Wala ko ba?
Ingay.
Ayun o.
Ano
<laughs>
Ayan po.
kayo tabi-tabi kayo kasi?
Ayun o.
Ang hirap! Huwag kayo hinto-hinto kasi hindi ako naka-break.
<laughs> Hala ka.
Wala akong break eh.
Ayan o. Yan. Nakakuha mo galing magsayaw yan.
Ah. Wala. Yan, bawarin mo kinukuhanan mo. Wala na.
Tuloy. Dito.
Nawala na yung papartner ko eh. Oo.
Si Russell, sasayaw din ito. Sayaw ka, Russell, dali.
Ah, lagi yan eh. Wala ka. Pahingi nga.
Bukas buksan.
Pahingi ako. Bukas. Ano? Bukas.
Bukas siya doon eh.
Mo doon sa may... Lagi yan eh. Hmm. Tintay ko lang ito ibabalik ko doon.
Kay Baba ito
Hmm, yan, nagbubukas po si Ninita.
Eh. Oh, may baka kaniya. May, may tao pa kamo.
Ano ba yan binuksan ni Nia?
Lego.
Ha?
Lego. Asan yung hotdog dito? Wow!
Hmm, yan.
Parang buo namin.
<laughs> Ayan ang mga ano nila.
May ano ako, may finger ako.
Dandahanin mo, Ninita, baka masira.
Sticker ng loob. Wow!
Wow.
Wow!
Oh.
Oh my gosh! May buhok pa siyang kamay. Dito pa ipit yan dito.
Hmm.
Alam mo manananggal.
Yan. Masaya ka ba, Ninita? Oh, di ba? May kamukha na si Ninita.
Wow!
Yan yung nabili nila kanina doon sa pwesto na ako soldano nila. Kasi hindi po daw nila naranasan yung maglaro ng ganyan. Kaya, yung binili po natin sila ng uh, kahit eh, ano po.
Luluto muna ako ha. Wait na lang kayo, magluluto ako. Ito sa hotdog.
Kaya si Russell, ganun din. Ang binili ni Russell, yung magluluto daw siya. Magluluto-luto siya. Kaya si Ninita. Meron ng... Isang ba bibigay yan ni Ninita kay Nanay Lorna? Ha?
Blue. Ito. Iba.
Hotdog kami kami. Hotdog kami balik.
Ano, meron na yung hotdog.
Kaya nga, yung hotdog eh.
Ayan.
Ito, kailangan mo.
Ano ano yung mga binili nila.
Ito, kailangan mo. Ito, kailangan.
Magluluto ako para sa inyo, ha?
Ayan, si Russell naman. Luluto rin.
Ayan. Lalagyan ko lang ito.
O Ninita, ano naman ang gagawin mo dyan? Papagandahin mo yan? Aba! Ayan, kamukha ni Ninita.
Oh my gosh. Oh my gosh.
One, two.
Lataan.
Oh!
Wow!
<laughs>
Mm.
O, ano yung lagay ng paminta tsaka bitchin.
Lagyan ng asin.
O, asin daw.
Ayan.
Ayan, bumalik po sila sa o bata ate si...
Number two.
Ito na yung hotdog.
Ito yung hotdog.
Puro
Saan yun?
Ano ba yung ginagawa naman to niya?
Ano tong pink? Ay, ito. Ito, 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 ito. One, ganito.
Ah,
Ito, ito. Ay, ito nga, tama yan. Ito.
yan, nagagawa naman sila ng anong tawag yan?
Ito.
Ayan, oh, pinapaganda talaga ng Ninita, oh.
Ay, yan, ito na.
Makeup artist.
May pillow. Ito. Ito. Okay. Paano yung ano nyo?
Bye! Oh, magkapareho pala sila.
Paano yun? Ito muna tayo. Ito.
Pwede pala to.
Ito, ito, ito.
Wow! May ano po ako. Hindi ko alam kung
Ay, five, five.
ano po ito kawali. Lalagyan po ito natin.
Five.
Ganito siya. Ay, hindi kasha. Ang cute niya.
Ito. Ito.
Diyan.
Hmm.
Ito. Ito.
Ayan.
Ay, yan, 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 yan.
Lutuan po dito.
Yan.
Hindi ko makakita yung ano. Po yan. Lutuan po yan.
Ito, ito.
Ng hotdog, tsaka itlog. Pwede po
Diyan. Tapos ito po.
Si Ninita, sinusuklayan pa talaga yung kanyang Barbie. Oh.
Yan nga pala.
Mm-hmm. Iba talaga pag si Ninita, magpapaganda talaga yan eh. Oh.
Nice.
Ayan si Russell, nagluluto siya. Ano ba lulutuin mo?
Hotdog po tsaka ano.
Uh-huh, hotdog daw at saka...
Egg. Painom. <laughs>
<laughs>
Ba't ka naman humingi ng tubig?
Bakit pala ito mahaba, be?
Painumin natin.
Balik tayo.
Hmm.
Hmm. Pakainin ng hotdog.
Pero mahaba. Pero pala eh.
Ito.
Ayan, si nanay po na doon sa itaas. May, may ginagawa siya doon.
Hindi yan naman ay. Ah! Hotdog natin.
Balik tayo eh.
Ayan.
Yun. Yan.
Hmm.
Yun.
Ito, halika na, kain ka na dito.
Ayan.
Hotdog! Hotdog? Yan.
May pattern ba yan niya? Yung iba naman yung ginagawa ng dalawa doon. Hmm.
May patinidor-tinidor pa. Oh my gosh! Madumihan ka. Ang dungis mo naman. Mana ka sa ano mo.
At ito naman dalawa.
Amo.
Ah.
Ayan.
Diyos niya pala eh.
Madungis.
Magkasundo rin dyan.
Dungis lang na mayakin.
Tapos,
Lewat amo.
ito. Ito.
Ay. Yay! Tapos na si Madam kumain.
Hindi mo ko sa mga yung pa.
Para na ito.
Ito pa. Ito yung mahaba. Ito.
Oh my God!
Kulot-kulot, be.
Ito muna, takbo siya.
Kamusta si Russell maglaro? Oh, kamusta Russell?
Nagluluto na po ako.
Ay, Diyos ko pala.
Ha?
Yan nga.
Okay lang. Okay naman.
Oh, di ayan, at least naranasan mo yung uh, paglalaro ng mga ganyan na ano, bahay, magbahay-bahayan.
Nalaro ko po siya.
Ano kaya ito?
Si Nita, ganun din.
Enjoy po ako sa niluluto. Hotdog na paulit-ulit ko pong linuluto. <laughs> Hindi po siya mapapanis. Kasi lagi ko po itong linuluto.
Yun o. Ay!
Yan.
Hmm.
Pagkatapos ko pong gamitin, nilalagay ko lang dito.
Ganun yung ano niya.
Akala ko pagkatapos gamitin, pamimigay na natin.
Hindi!
Ba't ganun?
Ayoko kaya. Bibigay.
Kala ko pamimigay natin.
Ganyan lang yan.
Sa'yo, Ninita, nasaan na?
Ganyan lang.
Oh, ano yan? Oh. Ano yan? Pa- pamimigay na natin?
Bibigay mo daw.
Na nagamit mo na eh.
Ito. Ayoko.
Ha?
Ito. Ano to?
Ayaw mo?
Ito nga.
Hmm.
Ito.
Malamang katabi ni Ninita pagtulog yun.
Ito.
Oo.
Yan din.
Ganda kasing babae, kamukha niya eh.
Ito ka.
Kaya pala kinuha niya kamukha niya.
Oo. Eh. <laughs>
Blue. Anong dilaw? Ito.
Oh, at least maranasan ninyo yung may ganyan. Hmm. Yun naman, sabihin lang ninyo pag ano, pamimigay na natin doon sa mga bata.
Ah, ganito siya oh. Pindutin mo yung hotdog. Dalawa hotdog eh.
Ha?
Isa pa hotdog.
Marami dati niya siniya kaso pinamigay na namin eh.
Hindi yan. Ganito yun kasi ganito yung hotdog niya.
Nesis!
Kaya nabuo na po nila.